Okay, good guys, no? Meron tayo ditong in-order na tester sa Lazada, no? So ang halaga nito guys, ayan, no? 1,034. So tingnan natin guys kung maganda ito, no? So in-order ko lang ito guys sa Lazada para makita natin kung maganda ba ito gamitin, no? Kahit pang DIY or pang test ng mga electronic parts. So ito yan guys, oh. Yan, digital multimeter. Ayan, so ito yung mukha niyan. Tingnan natin. Tingnan natin kung maganda ito gamitin. Ayan. So maliit. So medyo maliit lang siya guys. Ayan, oh. So buksan natin. Ayan. Medyo maliit lang siya. Pero mukhang maganda naman. Ayan, oh. So tingnan natin. Mayroon daw itong capacitance reading. Tingnan natin, kaso hindi pala natin matesting kasi mukhang walang battery pa. Kung lalagyan pa natin ito ng battery. So hanap po tayo ng battery guys, no? Lagyan muna natin. So ito siya guys, oh, medyo maliit lang siya, no? Handy lang siya. Ayan, oh. Ito yung brand niya. Pero ang maganda sa kanya kasi mayroon na siyang diode, resistance, at saka yung capacitance reading sa resistor, sa capacitor. So yun ang importante kasi sa ating mga technician, dapat may capacitance reading yung ating tester, no? So lagyan ko muna guys ng battery, tingnan natin kung maganda. So ito guys yung ano niya, yung battery niya, no? Dalawang triple E. Ayan. So, ibalik muna natin, testingin natin guys na kung maganda ba gamitin. Sa mga nag-DIY, kailangan meron kayong tester, no? Kasi pag wala kayong tester, mahirapan kayo. So ayan. So nag-on na siya. So tingnan natin kung may ilaw. Ayan. So mayroon naman siyang ilaw. Lagyan natin. Ayan. Kaso against the lights, no? Ayan, no? Okay naman siya, no? Maliit lang. Tapos mayroon siyang kasamang test pads. So hindi tayo sponsor ng brand na to, ha. Pinakita ko lang sa inyo na baka gusto nyong bumili ng mga tester na medyo affordable. So ito guys, okay na to. Kasi mayroon siyang Capacitance readers, no? So importante kasi guys kapag technician, merong capacitance readers, no? So ilagay natin to. So tingnan natin siya kung accurate siya, no? So ayan. So tingnan natin ito ang resistance. Ayan, may continuity. Ayan, so ito yung continuity niya. May buzzer siya. Ayan. May diodes din. Tapos mayroon siyang, yan, ito yung capacitance reading, no? So tingnan natin kung accurate guys, no? Kukuha lang ako ng capacitor guys. Ito guys, no, mayroon tayong capacitor guys, bago ito. Tingnan natin kung accurate yung reading nito, no? So ang reading po natin, bago to, no? Yan, no? 15 by 2. So testingin natin kung maganda yung reading niya, no? So ito yung common. Ayan. So iilawan ulit natin. Oh, parang walang ilaw. Ay, ito parang ilaw. Ayan, long press, no? So ayan, tingnan natin. So ito yung common, no? Ito yung common ng capacitor. Ito yung sa pan, no? Tingnan natin kung makakuha siya ng 2 UF. Para naka-hold. Ayan, tingnan natin kung makakuha tayo ng 2 UF dito sa pan. Tingnan natin. 1.8 UF, no? So 2 yung ano nito, so pasok pa rin. So ibig sabihin nakaka-read siya. So tingnan natin yung isa, yung 15, kung mababasa niya rin. Ayan, ayan, 15. So medyo may delay lang siya guys, no? Ayan, ulitin natin yung 2. Tingnan natin. Ayan, so okay naman, no? Ayan, no? Nakaka-read naman siya. So accurate naman guys, no? Yung ano niya, pinaka-reading niya, no? Ayan. So importante kasi guys, kapag kayo ay nag-DIY, may tester kayo na may capacitance reading, no? Para yung mga capacitor guys, matitest nyo rin, no? Kasi pag wala kayong capacitance readers, hindi nyo matitest guys yung capacitor, no? So yun, meron pa siyang kasama. Ayan, no? Ito yata ay sa ano to, temperature.
So, hindi ko alam kung saan ginagamit ito, no? Ayan. So, yun, no? So, ito guys, maganda pang DIY, oh. Hindi ko naman ito pinopromote guys yung brand na to. Pero mura siya, no? Na mayroon siyang capacitance readers, no? Na accurate naman. Kasi ito yung brand niya, oh. Ayan. So, yan. Sa mga bagong technician, no? Maganda rin ito guys. Gamitin nyo kasi nandito na lahat. No? Mayroon na siyang resistance, mayroon na siyang continuity. Okay? Thank you. Bye-bye.